Magandang hapon po sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayon po ay meron tayong uh, kakainin na uh, gulay saka adobong pusit, at meron din tayong kakaunting kanin lang mga idol. Kaya tara, let's go. Tayo muna ay magdasal mga idol. At syempre umpisa na natin magkain-kain mga idol. Ayan. So kuha tayo ng gulay muna ngayon mga idol. Dahil ako'y uh, gutom mga idol, kararating ko lang sa ano, galing paglalako mga idol. Ayan. Di bali hinarap lang natin mga idol para at least makita nyo kung anong mga ulam natin ngayong gabi mga idol. Ngayong hapon. Yan. Adobong pusit yun mga idol. So ayan, uh, sinadya ko ito mga idol na i-mute kasi uh, malakas ang uh, tugtugan dito kanina mga idol. Ayan, kumuha tayo ng gulay mga idol. Sabay subo ng kanin mga idol para bumalik ang uh, lakas natin mga idol. Dahil nakakapagod kanina mga idol sa ano, paglako natin kanina mga idol. Kaya bawi tayo, syempre kain tayo ng tama lang mga idol. Ayan, sabayan nyo akong kumain mga idol. Kain pala sa inyo lahat mga idol. Kain mga idol. Yan. Kuha ulit tayo ng gulay mga idol. Ginataang gulay nga pala yan mga idol. At ayan naman mga idol, yung isang gulay natin ay papaya yan mga idol. Ginisang papaya.
Nakalimutan ko na magkape mga idol kanina mga idol kasi nga ay uh, nagmamadali na tayong kumain dahil gutom na mga idol. Ayan mga idol, subo lang tayo na subo mga idol para mabusog tayo mga idol. Siyempre tayo gutom. Sana sabayan nyo akong kumain mga idol para masaya ang lahat mga idol. Bahog tayo mga idol para mas lumasa yung kanin natin mga idol. Uy, sa lahat po na makapanood nitong video na ito mga idol, kay like, share and subscribe mga idol. Malaking tulong na po yun sa akin mga idol bilang uh, content creator mga idol. Sana hindi po kayo magsawa mga idol sa kapanood ng uh, vlog ko mga idol. Ayan. So ayan na mga idol, no. At malapit na akong matapos dyan mga idol. Kaya hindi ko na lang gaano pahabain ang video na ito mga idol.